Ang baho na ng damit ko. Ilang araw ko na ito suot. Hindi kasi ako marunong maglaba eh. Si tatay kasi marunong maglaba. Siya na naglalaba ng damit ko. Tay! Miss na miss na kita, tay. Bumalik ka na.
Nak! Nak! Gising na. Pasok sa trabaho. Mangali na.
Ano ba yun, tay? Tutulog pa yung tao eh. Storbo naman kayo.
Kaya ginising kasi, papaalam ko sa'yo. May extra ng trabaho. Alam mo naman, wala tayong panggastos dito sa bahay. Sayang din yun, para may pangkain tayo.
Pambihira ka naman, tay. Ginising mo pa ako. Ayun lang pala sasabihin mo eh. Tay, bago ako umalis, dapat may nakahanda ng pagkain dyan.
Oo anak, napagluto na ako dyan para may kainin ka. Nangutang ako sa tindahan lahat ni Diding mo. Kasi wala pa tayong pera eh. Tinanak, alis na ako.
Gi, umalis ka na. Hirang matanda to. Ginising pa ako. Tay, tay! Tay! Gumising nga dyan! Tay!
Ah.
Ano ba mga itong damit ko? Gagamitin ko bukas yan ha.
Ah. Oo anak, isa lang naman to. Ba't di na lang ikaw maglaba? Sama pa ng pakiramdam ko eh. Wala na ako kahapon.
Ang dami mo reklamo. Ayun lang naman gagawin mo. Alis muna ako kasi tatambay pa kami ng mga kaibigan ko eh. Tay, may pagkain na ba tayo dyan? Ano ba to, tay? Ba't wala pa rin tayong pagkain?
Nak, pasensya ka na. Naubos kasi yung budget natin. Huwag kang mag-alala, pagkatapos ko rito, mangutang ulit ako sa ate Diding mo.
Bihira naman kayo, tay. Dapat tiyagayin ninyo pag ginawa yan eh. Alam niyo naman na uwi ako eh. Alam mo naman gutom na gutom ako pag uwi ko.
Nak, pasensya ka na talaga. Nilabhan ko pa kasi yung damit mo eh. Saka nilinis pa ako sa bahay. Gusto mo anak, ikaw na muna sa ate Diding mo para makakuha ng pagkain mo.
Hindi na, ikaw na lang. Tapusin mo na lang yan para mangutang ka na doon. Alam mo naman pagod na pagod ako eh.
Toy, nandito na ako.
O tay, buti man dumating na kayo. Kasi kailangan ko ng pera. Pang-entrance doon sa basketball namin. Kasi bibili kami ng jersey.
Nak, pasensya ka na. Wala pa tayong pera dito eh. Wala kasi akong ma-extra ng trabaho eh. Saka anak, saka na muna mag-basketball. Wala pa tayong pera.
Loko ba, tay? Di ko na problema yun. Humanap ka ng paraan para makasali ako sa basketball.
Nak, pasensya ka na talaga. Gumagawa talaga ako ng paraan pero wala akong mahanap na trabaho.
Ang bihira naman kayo. Diyan na nga kayo. Ang silbing matanda to.
Opo. Paring Ryan. Pre. Pre.
Ah, teka lang. Oh, Pare Aris, ikaw pala. Bakit?
Pre, may sasabihin ako sa'yo eh.
Oh.
Eh, ano ba ginagawa mo sa CR? Ba't nandun ka?
Oh, pre, tara, pasok ka. Eh kasi naglalaba ako ng damit ng anak ko. Wala pa si Mai Soche.
Ganun ba?
Pre, maupo ka muna.
Pambira ka naman, pre. Laki-laki na ng anak mo, ikaw pa naglalaban ng damit niya.
Pre, busy kasi yung anak ko eh. Naglalaro sa labas. Kaya ako naglaba ng damit ng anak ko. Siya nga pala, pre. Ano sadya mo sa akin?
Ganun ba, pre? Oo nga pala, kaya pala ako napunta rito. Eh, yung boss ko sa Manila, nangangailangan ng tao eh. Eh, kaya ikaw ang pinuntahan ko. Eh, alam ko naman wala kang trabaho. Ikaw, pre, baka gusto mo. Sayang din yun.
Naku, pre, sa Maynila. Baka hindi ako makasama sa iyo. Yung anak ko, hindi ko maiiwan.
Pambira ka naman, pre. Ang laki-laki na ng anak mo eh. Pwede mo naman siyang iabilin sa kapitbahay mo kaya sa mag-anak mo. Sayang din yun, pre.
Oo nga, pre. Sayang nga yun. Aso mo, yung anak ko, hindi pwedeng pabayaan mo isa rito yun.
Sige, pre, ikaw ang bahala. Basta, sabihan mo lang ako pagka gusto mo sumama sa Maynila, ha. Paano ba yan? Alis na ako, pre.
Sige, pre. Pre, pasensya na talaga ah.
Sige, okay lang yun.
Ang init. Ba't nakapatay yung electric fan? Tay! Tay! Ba't niyo naman pinatay yung electric fan? Alam niyo naman natutulog ako eh.
Naku, nak. Pasensya ka na. Mukhang naputulan tayo ng kuryente. Hindi pa kasi ako napagbabayad eh.
Pambihirang buhay yan, oh. Gawin niyo ng paraan yan. Makalabas na nga lang. Ang init. Pambihira naman kayo, tay. Kung aalis kayo, sino mag-aalis sa akin? Sino magpapakain? Sino maglalaban ng damit ko?
Nak, pasensya ka na talaga. Wala akong mapang trabaho rito. Doon sa Maynila, maganda trabaho doon. Saka anak, napag-advance na ako para yung pambayad tayo ng kuryente saka sa mga utang natin.
Eh, tay, paano naman ako? Sino makakasama ko dito sa bahay?
Huwag kang mag-alala, nak. Nagbiling ta kay Chong. Matingnan-tingnan ka. Saka anak, lagi mong tatandaan. Hindi tayo lagi magkasama. Kailangan matuto kang tumayo sa sarili mo pa. Hanggat bata ka pa.
Tay, dami niyo naman sinasabi. Basta tay, padala niyo ako ng pera para may panggastos ako dito sa bahay.
Huwag kang mag-alala, nak. Kung nakasahod ako, papadala agad ako. Sige nak, alis na ako.
Masakit din ko, nagugutom na ako.
Wala kami pagkain. Hindi pa rin nagpapadala si tatay. Tinanong ko si Chong kung nagpadala na si tatay. Sabi niya hindi pa. Nangungutang naman ako kay Ate Diting. Kaso ayaw na kami pautangin. Marami na daw kami utang. Ano kaya nangyari kay tatay? Ang baho na ng damit ko. Ilang araw ko na ito suot. Hindi kasi ako marunong maglaba eh. Si tatay kasi marunong maglaba. Siya na naglalaba ng damit ko. Tay! Miss na miss na kita, tay. Bumalik ka na. Tay, bumalik na po kayo, tay. Miss na miss ko na po kayo, tay.
Toy! Toy!
Kayo po pala kay Randy. Bakit po?
Toy! Kasi may balita na ako sa tatay mo. Kasi nagchat sa akin yung katrabaho niya si Aris. Ang sabi ni Aris, nagsarado na daw yung tiyatrabaho ng tatay mo. Saka hindi daw sila makauwi. Kasi hindi daw binigay yung sahod nila.
Ano po kuya Randy? Paano po makakauwi si tatay? Nakakain po ba siya ng maayos doon at nakakatulog?
Huwag ka mag-alala, Toy. Okay lang naman yung tatay mo doon. Saka nag-text sa akin si Aris, meron daw silang katrabaho doon, malapit lang sa Maynila. Saka meron daw silang matutulugan at may bahay daw sila. Saka huwag ka na mag-alala, Toy. Gumagawa na ng paraan yung tatay mo para makauwi dito. Huwag
Ano po kuya Randy? Uuwi na po si tatay. Miss ko na po siya.
ka mag-alala, Toy. Makakauwi din yung tatay mo. Ano, Toy? Dito na ako, ah.
Sige po kuya Randy, maraming salamat po sa inyo.
Sige, Toy.
Nak, gising na.
Tatay naman eh. Ang aga na naman ako ginising eh. Tatay talaga eh. Tay! Panaginip lang ata yun. Akala ko talaga, nandiyan na siya. Di pa ba nakakauwi si tatay? Tay, miss na miss na kita. Mahirap pala. Pag si tatay lagi inaasahan ko. Di ko alam kung ano gagawin ko pag wala siya.
Nak?
Narinig ko na naman yung boses si tatay.
Anak!
Tay! Tay! Miss na miss mo na, tay! Okay ka lang po ba, tay?
Oo anak, huwag lang si tatay. Huwag kang mag-alala.
Tay! Hindi na po kayong alis, tay. Tsaka po, tay, ako na po mag-aasikaso sa sarili ko para di na po kayo mahirapan sa akin.
Anak, di mo ko nahihirapan sa'yo eh. Ginagampanan ko lang bilang isang magulang para ikaayos ng buhay mo.
Tay, maraming salamat po sa inyo. Gagampanan ko po bilang anak nyo. Gagawin ko na po ang lahat. Maglilinis po ako at maglalaba po ako ng sarili kong damit. Tay, di ko na po iaasa sa inyo ang lahat.
Salamat anak at natuto ka na.
Tay.